Good afternoon guys. Maulan na hapon na naman dito sa Malaysia guys. Ayan. Punta sana ako dun oh, sa Pasar Malam. Pero ang lakas ng ulan. Paano ngay? Mag-alay lakad sana ako dun guys oh. Malakas naman ang ulan. Ayan. Paano ako maglalakad? Bili sana ako ng ulam doon. Nakulong pa guys. Ang lakas na naman ng ulan dito. Ayan guys, oh. So, kumukulog-kulog pa guys, oh. Ayan. Ang ganda pa naman ng view, oh. Oh, diba? Ang lakas, sobrang lakas ng ulan. Ayun. Ayun guys. Pero pupunta pa rin ako doon. Pupunta pa rin. Lalabas na naman ng L R T, oh guys. Maulan na hapon dito sa Malaysia guys. Pangatlong araw na itong sunod-sunod na tag-ulan tuwing hapon. Ayan guys. Paalis na yung L R T. Ayan guys. Punta ako dyan oh. Kasi may palengke dyan. Ayun, paalis na yung train. O, diba? Maganda na ang view. Punta ako dyan. Maulan guys, no? Sobrang lakas ng ulan guys, oh. Bibili sana akong ulam. Pero okay lang. Para makaligo na rin mamaya. Ayun. Ang lakas, oh. Diba? Okay lang yan guys. Tingnan natin kung anong mabili doon. Kahit malakas ang ulan. Punta pa rin ako kasi walang ulam na mailuluto guys. Good evening. Kagigising ko lang. Oh. Ayun. Hindi pa ako nakasaing. Mamaya pa ako magsaing guys. Okay. Good evening guys. Ayan. Sobrang lakas. Kahit video lang. Pero ang dami pa rin sasakyan eh. Ayan. Mag-alay-lakad ako doon. Makabili ng manok. Bili ako ng manok guys. Malaki naman yung payong ko. Okay lang yun. Ang lamig. Umpisa na ng tag-ulan guys. Ayan. Lakad-lakad tayo. Ganito yung apartment dito guys. Oh. Ayan. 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 Ayun ang aking room oh. Ayan guys. Ayan. Mag-abang tayo ng pati itong ang lift namin dito, luma na rin. Bababa ako. Malakas ang ulan. Okay guys, thank you for watching. Good evening.